May dara akong jumper oh.
Guys, oh.
Ha?
Yung mga naglaot, oh.
Oo.
Gago na.
Ay.
Tampang ulit ko.
May lambo ka nga nakita.
<laughs> Wa.
Oh. Adi nag-jumper gid ako eh.
Ayan. Yan, dito kami nagapasa ng isda.
<laughs> Na, mala.
Wa tat pangulong ha, no?
Ba't pangulong ito ah kasi?
Tatlo.
Baw?
Imo galing umarya sa buya.
Ay.
Dos nueve.
Tres, ano?
Dos nueve.
Do, tres, tres.
Tres.
Ah, tres tres.
Tres, tres.
Yan eh. Malabo mata.
Ay, apo, ah, tidak lagi.
Hindi na lang ginawa ang tatlong kilo.
Ay, di mo agad sinabi.
Guys, kaya, kaya.
Walang ulam eh.
Ako dyan, darong kilo lang tanaro na, pider na.
Ayan, guys, ah, good morning.
Oh, lima na kilo.
Ayan.
Uy!
Ba?
Konti lang
Ang
Ano?
diferensya, ah.
Do sais yan.
Hindi akin yan.
Dos seis.
Kilim yan.
Ano ako kunin mga iyong isda?
Ayan, guys.
Huwag na.
So, dalawa.
Ay, bayaran.
Diyan na yan, oh.
Good morning, ha.
Diyan na yan eh.
Good morning.
Bayaran ko na.
Mamayang hapon pa ulit kami malaot. Gagawa pa kami ng lambo. Ayan. Dito kami nagapasa.
Babo talaga dyan, Piron Lem.
Guys.
Ha.
Babo dyan, Piron.
Yan.
Oo.
Dito ang kasa namin.
Kahit lang nang iwagay.
Oh. May baon pa si
Jumper ka lang.
Ha?
pareng abing jumper,
Jumper ka lang, dambo lang ako.
Ay.
oh.
Kahit ano ba, naglambo ka.
Sino pa?
Darong kilo lang imo. Ako nag-jumper, tatlong kilo.
Do, do, double purpose gay ang kanyang ano.
Ay.
May ohayan.
Buti nambal mangulong ay.
May jumper pa.
Yeah.
Lambat. Ay. Guys, oh.
Dali lang ah.
Oo.
Ay, ay, pero may babo daw eh.
Pag
Ayan, guys, oh.
Pagbayad doon daw.
nagkadawi ka sampung kilo, taon mo lagi limang kilo.
Ayan, oh.
Pag sampu, unsi, unsi kilos.
Ayan. Ayan, yung mga kasama namin yan.
Limang kilo.
Dito kami nagkapasa ng isda.
Oh, pre!
Ayan.
<laughs> Hindi, pero.
Sus!
<laughs>
six ninety-three ang iyo, abe.
Limang kilo. Apat kilo.
Wow!
Apat kilo lang.
Ayan.
Basic.
Oh, dawidang gid.
Ayan, guys, oh.
May anting ran, di ran! <laughs>
Oh, wow.
May siyete pa ako.
The vlogger ang
<laughs> Ganda ng pa.
two
kaya do ya.
Oo.
ten, abe.
Ang apat kilo.
Ah.
Anim kilo kagapon.
two ten ang ay.
Ayan.
Di pa butangay dyan. Limba ko ran.
Baka sanda na.
Pag mananta na ya.
Ayan, guys, oh.
Ay, isang daan na.
Ang ina, apat kilo.
Ayan.
Bagay, hindi ko naman nilista yun.
Ang ina, may limang kilo ba niya?
Ayan.
Limang kilo man. La, pero, tanoy ba sa misura takon?
May load pa na, Kai.
Hmm, ayan.
Ay, apat.
Si Magong na lang na.
Ayan, guys, oh.
Si Magong at si Bats. Ay, wa naglaod si Bats.
Hindi nag-load siya.
Ayan.
Hmm.
Di papa, di nanay, di nanay.
Ah,
Ran.
Tama tatay.
tiga na tang sura. Alalahan eh.
Yan, tres y media.
Di baling ano,
Ayan.
Mm-mm.
sura na.
Roy daw.
Okay na? O, dagdagan pa.
Ayan, guys. Roldan.
Bago suro eh.
O, di dagdag eh.
No?
Dagdag eh. Ay, meron na.
Kay Lolo pa, ay kay Lolo.
Ang may-ari.
Ay kay Lolo.
Meron na may-ari.
Ayan.
Di waro na lo.
Ito lang naman ang isda ko.
Kanino?
Warong kay Lolo.
Nakuha na yung kagabi ko.
Hirap pag sura.
Kay, kay Marisa pa rin.
Ayan. Parang di na yata mag-aulam to, guys. Oh.
Nag-iwan na ba yun ng pambayad siya?
Apat.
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 Kulang pala isa.
Ito pa.
Tatlong guhit lang yan eh.
Oh.
Yan ang apat.
Apat.
Yan.
Daw puta dalikaan lang anon to ah.
Ay, na ngayon pa, nasa timba na?
Kasi ay, nandun na.
Yan na, yan na, yan na guys.
May boss na.
Okay, see you guys.
Roldan. Ba, nakasampo.
Shout out nga pala sa mga kaibigan natin at sa sa taga-ibang bansa dyan.
Sampo sa iyo, Roldan. Anim at apat.
Good morning, good morning.
Mungilo?
Ayan.
Kadali ah.
Ayan guys, oh.
Sampo.
Dito kami.
Di ba?
Sampo lata.
Lugod lang ako na tatlo.
Ayan, si Chris. Okay.
Ay, sampu man ay dalawa. Pito
Ah,
Ako na, kuha na
kagapan na.
two thousand.
No.
ayan na.
kagabi ang kuhan, nagpasobra siya na.